Ambak man gani ka, ambak gali.
Hala!
Thank you. Wala, wala. Dugay na na tayo no.
Oh, ito.
Ilan na ka tuig?
Bulan na. Bulan.
Ah, makalakaw pa. Nya maayo pa. Ginahan ko ani mo dapat ng sakit. To eh. Sige lang Hesus Kristo maayo nimo. Dili ako. Timura kayo papay. Kung gusto ka maayo. Ayaw pamalikas at ayaw pa og dugo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, anang nagpaspala sunog, igma, igsak, lusak, usak, usak. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, labing gamay ng Diyos, Amahan Tetragrammaton nga gikadlukan ni Lucifer, ug ginubanan sa imong bugtong anak, sa inyong Diyos, Hesus Kristo, ang Alpha ug ang Omega, ug sa tanan nga nasa gingharian sa langit. Gitawagan ako ang 21 ka balaang mga prinsipados, 13 ka balaang mga doktores. Pudera nawa masalat ng oras pamamagitan ni Kristo na namatay sa cross. Santos Jesus na tagapagligtas, Jesus Santos na pinagpala, banal na tagapagturo, Diyos ng mga mandirigma, o maluwalhating Senyor San Miguel, Arcangel, Prinsipe at Kapitang General ng Poong Diyos Ama, sa inyong karangalan at kapangyarihan ay nagtagumpay ka laban sa prinsipe ng kapanaluan na sa punong Lustil na hari at emperador ng sang impyerno. Ipinag-aamo-amo namin sa inyo ng lubos na paggalang upang kami tulungan, upang makamta namin ang karian ng Poong Diyos at Ama, at huwag talikuran ang aming mga kaluluwa at kasalanan at ipagkaloob mo sa amin kung mangyari na kami mamatay sa malaking pag-ibig kay Kristo. Sa limang krus na nasa loob at labas, apat na sulok ng mundong ito, sa mga arkangeles na malalay sa mundong ito. Sumapiling kayo sa kanya, sa kanyang tulungan, ingatan, pamalaan, iligtas sa lahat ng kapanganiban. Giayo mo ang dili kalakaw. Giayo mo ang dili kakita. Giayo mo ang mga patay. Ikaw mang nagasugo kanako. Igo lamang akong nangaliyag nangaliuko sa tumang pagpaubos.
Sige. Sunod balik nimo, okay na no. Ilihok kalit. Yan na, ana. Ana, okay na. Sige. Dali.
Nagilak si nanay.
Di ayaw man gani niya sila saro. Ikaw na ba?
Nanay.
Dol dire.
Nahilak ka, nay. Kay subdi na, nay.
Ambot, ug masakitan pa ba ka ana? Napay sakit? Kanang nangliki? Sige. Ilakaw-lakaw na be. Sige, ana ah. Kung napa ba ang mga sakit?
Kita kayo.
Ha?
Kita.
Nya, napay sakit?
Naglisod ko sakay motor.
Nya karon,
Ikang rubuyag.
Karon napan sakit?
Rubuyag din taon.
Lakaw.
Naglisod ko pagsuot sa sinilas. Ano? Wa na gani oh, pwede na.
Ambak man gani ka, ambak kali.
Hala!
Ano nagpampers na ka?
Maka-iubong ko na maka-ihi ko sa sakyanan.
Kaluoy po, ari. Indog, eh. Indog. Indog.
Thank you. Wala, wala.
Ano niya kumangka?
Wala, wala. Akong binod.